Ba kalokohan yung kinukwento mo na ganong kalaki ang kinikita mo sa pagbablog? O baka angas mo lang to dahil nasa vlog ka ngayon?
Sa hindi nakakaalam ha, ito kasi nga ni-interview ako ni Julius Amar, sasabihin ko kasi sa kanya kung ano ako dati at saka ngayon. At saka yung sinasabi ko nga sasahurin ko nga.
Tingnan mo yung kalaban mo. Oh, sige. Oh, stop.
Uy! Hello!
Good for me. Lately I was feeling like I
Hindi ba kalokohan yung kinukwento mo na ganong kalaki ang kinikita mo sa pagbablog? O baka angas mo lang to dahil nasa vlog ka ngayon?
Sa hindi nakakaalam ha, ito kasi nga ni-interview ako ni Julius Amar, sasabihin ko kasi sa kanya kung ano ako dati at saka ngayon. At saka yung sinasabi ko nga sasahurin ko nga 136,000, legit po yan, legit po yan, totoo po yan, totoo. Yan yung sasahurin ko ngayong 22. O yan.
Hindi prank yan.
Hindi prank kasi never kasi ako magpa-prank. Pag once nga ini-interview ako, never ako magpa-prank. Kasi pag once nga interview ko kasi seryoso to eh. Seryoso to eh. Mas lalo na pag once nga pinag-usapan yung nakaraan ko hanggang ngayon. Yan talaga, totoo talaga. Legit yan, legit.
Ayun, Boy Tats, babalik tayo dun sa nakaraan.
Okay.
Ano si Boy Tattoo nung kabataan ito? Gaano kakulit ito?
Yung nakaraan ako, grabe, super kulit kasi sumasali ako ng mga gang. Kasi dati kasi uso kasi mga gang. Uso mga gang, tapos nagiging founder ako sa gang, sa BT Gamma. Yan. Tsaka yung na-feel ko nga ganyan kasi nagka-edad ako, yun na naranasan ko, iba pala. Iba pala yung, parang wala kang kalayaan. Pag once nga puro, wala, puro away lang yan sa isip mo, wala kang kalayaan. Kahit saan ka pupunta, may mga kalaban ka, ganyan. Pero yung nagiging vlogger ako, yun, nag-iba na talaga yung ugali ko. Ayoko na ng gulo.
So pero yung pagiging angas mo, yung pagiging astig mo, doon mo nakukuha to sa mga, ano yung experience mo na hindi mo makalimutan doon sa mga nagawa ng kabataan na yung mga gang na yun?
Ko nakakalimutan yung binubuli ako. Yung binubuli ako, tapos lagi ako binubugbog. Sa kabataan ko kasi, sa grade 1 kasi, apat nga beses, panay balik ako eh. Kasi takot ako sa kaklase ko, binubugbog kasi ako pag pumapasok ako sa paaralan. Ganyan ako dati, binubuli ako dati.
So, siyempre, bumilis ang panahon.
Oh.
Paano ka napunta sa pagiging vlog? Sa pagiging vlogger, paano ka napunta doon?
Hindi ko kasi na-expect dati, kasi iba kasi, mga vlogger kasi mayroon akong isang vlogger nga nakita ko, si Boy Ungas. Sabi ko sa video, ang angas, angas talaga. Tapos yung nalaman ko, kasi naging construction worker ako doon, naging labor ako doon sa lugar nila. Eh, mayroon usap-usapan nga, mayroon daw boxing. Eh, ako naman, hilig ko sa boxing. Kasi lumalaban din ako sa ring din dati, boxing. Tapos ang sabi nila, gusto daw nila nga makalaban ko si Boy Ungas. Sabi ko, vlogger ba yan? Eh, yung sabi nila nga vlogger. Doon ako, sabi ko, sige, try ko. Kahit, pero yung na-try ko nga boxing kami, kasi sa panahon kasi naging bodybuilder ako. Tapos hindi ko na kasi ilang taon na rin nga huminto ako nagboxing. Doon, nagboxing kami ni Boy Ungas, doon yung umabot na 27 million yung views. Doon sumikat talaga si Boy Ungas.
So, doon ka nag-umpisa ng pagbablog mo.
Oh. Oh, doon ako nag-umpisa. Kasi marami kasi nagtanong nga kung may YouTube ba yan, yan si Boy Tattoo, may page ba yan. Doon ako nag-umpisa.
Ayun, siyempre, nag-umpisa ka na. Ano yung mga bagay na pinagdaanan mo sa pagbablog na sobrang hirap na naisip mo, ayoko na mag-vlog?
Mayroon.
Ay na lang, Boy Tats, sa mga viewers mo, followers mo, ano yun?
Mansay ko sa mga followers ko, sa mga solid supporter ni Boy Tattoo, at saka sa mga basher ko. Kahit kayo mga basher kayo, mahal ko yung mga basher ko. At saka wala akong galit sa mga ganyan. Pero wag nyo lang ibabash yung mga pamilya ko, asawa ko, ganyan, anak ko. Kasi iba na yan eh. Ito lang mga payo ko sa mga followers ko. Tuloy nyo ang pagsuporta sa akin at saka kay Julius Amar. Yan, at saka payo ko rin sa inyo, kung nagba-vlog din kayo, tuloy nyo lang yung mga pangarap nyo sa buhay. At saka wag kayo panghinaan ng loob. Tulad ni Boy Tattoo, kahit marami akong basher, tuloy ko pa rin yung mga pangarap ko sa buhay.
Ayan mga Lods, tandaan nyo, original content, hindi yung copy-copy lang. Ayan, ganito kabait si Boy Tats, ayan, nanlibre sa amin dito sa Cubao. Ha!
Oo! Oo!